Hello po, good morning po mga ka-EBL. Bali, andito po tayo ngayon sa yard natin. Dito po sa SRP Cansojong, Talisay. It's Saturday morning, napakainit po dito sa amin. So, ayan, mayroon po tayong mga stocks. Kasi inuubos na lang natin to kasi mayroon tayong darating na mga container by next week. So, meron po tayong WL na single tire, mga ka-EBL. Gusto niyo po ng ganitong unit, pwede po to. Tapos na itong i-convert. Ayan po. Wala po tong cutting yung cowl, mga ka-EBL. So makikita nyo po dito mga ka-EBL, makikita po yung flooring kasi meron po itong kuan, ano to, medyo lata na siya ang iyang flooring. So what we did is pinalitan talaga natin to. Yan. So bago po yan. So nag-cutting tayo, tapos pinapakita ko lang sa inyo mga ka-EBL ha. Ito po ay Japan Surplus WL engine SD5090 mga ka-EBL. So yan ang flooring lang nito, but rest assured po, yan, pinalitan natin yan. Nag-cutting po tayo nito. Yan. So, tapos pag magpintura tayo dito, i-grind natin to. Tapos lalagyan natin ng Synchromate yan para hindi maka-penetrate po yung kalawang. Tapos i-rubberize po natin yan after. So, iyan po. Ito po ay single tire. Wala po itong cutting mga ka-EBL. Makikita niyo naman po yung chassis nito. So lalagyan pa namin to ng railings. Ayan. Lalagyan pa natin to ng railings. Double check to. Yung flooring po. Ayan. So gandang unit po to mga ka-EBL. Ayan. So ito, ready for release na to. Dadalhin namin to sa ano namin, sa display.
Ganda ng kulay. So yan po. Saka ito, R2. Ready na to for painting. Brand new po yung mga gulong niyan, mga ka-EBL. Ayan, napakagandang unit po niyan. So ito po yung pipinturahan natin next week. Ayan. So dami po tayong stocks. Pintura po tayo. So again mga ka-EBL, papakita ko po sa inyo itong mga 4x4 natin na na-scram na bagong inassemble po natin. Ito po. Sus, maganda po nitong unit. Ito po ay 4x4 na Scram DD51T. Tingnan nyo naman po yung chassis niyan. Wow, tagas yung chassis niyan. Wala po yung putol, mga ka-EBL. Rom, gwapo kayo ng isa ba? Nindot kayo ni ba? Sino yun? So, ano po yung flooring, yung cargo bed? Ha? Cargo bed oh, gwapo kayo. Ha? So yan po mga ka-EBL, pinapakita ko lang po sa inyo yung bare po natin na unit. Ang ganda po nito. Walang cutting. Ang ganda. Yung cutting nito is yung, ito yung cowl lang. Pero yung chassis, wala po yung cutting. Ito po ay 4x4 po mga ka-EBL. Okay na niya ang dashboard? Oh. So ayan. Ayan po. Saka ito. Malapit na tong matapos, di ba Jerome?
Oh.
Ha?
Malapit na.
Malapit na. So ayan. Ito is walang cutting yung cowl. Pero Jerome, may cutting to yung chassis.
Chassis.
Oh, chassis. So Rom, Lahat ng mga customer natin nagtatanong, hindi ba daw delikado na cutting yung chassis? Ha? Bakit? Sa pakisabihan mo sila, sultii sila ngano nga dili man delikado. But anyway, ilang years na tayo nito sa business na lahat ng mga unit natin dati is cutting yung chassis. But so far, wala naman tayo naging nagka-problema, di ba? So, ano yung mga kuan natin, Jerome? Ha? Paano natin ginagawa na masasabi natin na ma-assured natin yung mga customer natin na hindi magkakaproblema yung cutting na chassis? Sige ha, saglit lang ha.
Oh.
Sige, Jerome. Oh.
Katingin to, bubuksan to at lagyan ng angle bar para impalme.
Sa loob.
Sa loob. Para hindi ma ano, dili mabali na ba?
Oh. So, explain mo ulit, Jerome. Anong ginawa natin?
Dito.
Jerome, kuan ka. Oh, sige. Oh.
Katingin to at nabuksan at ilagyan ng angle bar Sa loob.
Sa loob. So, yun hindi na tayo sigurado tayo hindi tayo magkakaproblema.
Para
Ha?
Dito wala nang cutting dito, dito lang sa chassis.
Oh, kasi talaga, oh, hindi talaga maiwasan, 'di ba, na mayroon tayong mga unit na cutting talaga. Oh, ayan. So, kung makikita nyo naman po mga ka-EBL, cutting yan ha, pero full weld talaga yan at saka mayroon po yan tinatawag namin sa Bisaya ba, impalme.
Impalme, oh.
Parang bracket ba, brace sa loob, which is hindi nyo na po nakikita. Mas maganda sana nung nag-cutting tayo kung paano mas pinakita natin kung huwag na, cutting-cutting na ta. Oo, basta alam naman po namin na rest assured po talaga sa unit namin. So far, mga ilang years na mga multicab natin. Wala naman pong na-report reported sa amin na naputol yung chassis nila. Kasi nga ito po yung ginagawa natin. Basta dito po sa amin, ang ina-assure po lang namin na durable po yung unit, yung makina at saka itong chassis. So makikita nyo po, yan lang po talaga. Kung titingnan nyo naman po, yung buo, yung chassis. Sis, ang ganda ng chassis, puti pa po. Mas maputi po pa po kay Rosana Roses. Eh, paano eh, si Rosana lang yung kilala ko eh. Mayroon na palang bago, si Ivana Alawi. Mas maputi pa to kay Ivana Alawi po, mga ka-EBL. Yung chassis niya. Ha? Yan.
Oh, mas maputi pa daw yung chassis kay Ivana Alawi. Ito po mga KBL is Japan surplus po talaga to mga KBL ha. Yan. So pakita ko to. Ito ay kani pwede katingon sa nato ni.
Oh.
Kay wa pa man nato. Ah, sige. Ito po mga KBL ay papakita lang natin to sa inyo ha kung paano namin ginagawa talaga. Kasi kami di po dito is transparent lang kami. Patingan pa man nato sa sulod, di ba?
Oh.
Ayan po. Kinakating na namin si Ivana Alawi. <laughs> Sayang ang puti ni Ivana. Mga ka-EBL. Yan po mga ka-EBL, joke-joke po lang po namin yan. Ayan. Kinahanglan, impalmihan gyud nato na ro. Amo adre Sir James, pakita gyud nato. Sa oh, walay gitago ba? Pero usahay, bisag usaon pa nato walay tago, kita yung mga customer nga sawayon ta. Oh, mangita gyud og kanang bikil ba. <laughs> But sa amin talaga po dito mga ka-IBL is ito is trabaho namin to, so kailangan namin ipakita talaga yung paano talaga yung proseso natin. Ayan. So dito lang po kayo makakita ng ganito mga ka-IBL. So lalagyan natin yan ng palaman. Ha? Sa ba ito yung palaman natin? Ladies Choice Sandwich.
Oh, Ladies Choice.
Ladies Choice. Ah, para sumarap. So ayan, baka yung iba nating mga client natin dyan, sus, natatakot na. Uy, pero pag nakita to ng mga Amerikano ba, sasabihin nila, "Holy shit, <laughs> ba't ginagawa to ng mga Pilipino?"
<laughs> Ito boss, oh. Ito ang ilagay sa loob.
Yan. Yan po, yung angle bar. Ha?
Katingin. Dire.
Katingin. Sarap ng Tagalog mo.
<laughs> Oh, katingin.
Katingin. <laughs> Yan. Sige, cutting natin dyan ha. Para makita talaga.
Natin para ilagay.
Ah, para ilagay.
Oh,
Yung lagay mo, maitim pa din?
Maitim pa rin, hindi na pumuti.
Ah, hindi na pumuti. So, hindi na para iba na alawi. Ha? Ayan. Ano size nito?
1 and
1 and 1/2 po, mga ka-IBL. Yan.
Uban ani ba? Di na mo pakita inani. Mahadlok.
Di mo ni palmihan sa uban?
Ha?
Di ni palmihan sa uban.
Oh. Ang uban di palmihan?
Hindi.
Kano?
Dali, dali.
Ilahasan na.
Para matapos agad.
Para matapos ka agad.
Oh, pira na.
Pira na. Pira na. Pero sa amin, hindi pa to pira.
Patay na.
<laughs> Ayan.
Dalawa. Lagay
So, ilagay namin dito, mga ka-EBL, is dalawa po yung ilagay natin dito. Kawawa naman si Ivana Alawi. Pero ito talaga po, mga ka-EBL, ito po yung para sigurado lang tayo na assured tayo po na matibay po talaga. Kasi mahirap na eh. Baka pag sigig dagan ng unit, butangan og bugas, maputol ra kalit na, patay tayo. Ha? Oo, yun. Manananggal na ang multicab. <laughs> Okay lang sana kung Jumari maputol yung katawan. Diba, Jumari? Ayan. What's wrong? What's wrong, Jumari? Nilabhan yung wash. Ay, yung wrong. Sa amin po, mga ka-EBL, hindi to pera-pera. Sa amin talaga yung priority natin na masasatisfied yung customer natin. Yan po si Sir James, mga ka-EBL. Kung ano po siya, 2 years na <laughs> yung Mazda Bongo niya. <laughs> Pero dito pa din siya nagpapaayos sa atin. Ayan. Sige. Ayaw, gunitig plies. Diretso ah.
Oo.
Gunit.
Kasi very anything.
Ah.
Full weld.
Ah, full weld natin yan. Oh, so ayan po, mga ka-EBL, nilagay na natin dyan ha. Yung isa Oh, sa kabilang side.
Kabila naman.
Oh. Pero full weld sa to na to ang isa ha.
Full weld, sample ba?
Ah, oh, sample yan ha.
Oh, wala.
Okay. Sige, full weld natin. Tanggalin mo muna yung isa.
Oh.
Para alam talaga nila ba.
Full weld talaga.
Oh. Baka sabihin lang natin, lagay na lang natin dyan. <laughs> Yan po ha. Ayan. So, what's wrong, Jomari? Ayan. Full weld gid na to lang ha. Ayan. So, Tom Cruise pa. Ayan ha.
Uy, pistol hindi. Ang bango.
Basta ganahan gyud ko ron kanang kuan gyud ta. Kanang i-full wheel gyud na to, ha. Tanawa ha kasi ang rubber ka kuan ba unsa na? Ba?
Ah, wala na.
Ayan, full wheel yan po, mga kaibigan, ha. Ayan. Kita lagi ka, aktual.
Oo.
Ha? Kung gaano, oh. Nahihirapan na po si Jerome. Aha. Nahihirapan siya sa kalisod. So ayan po, mga kaibigan, so nakita nyo na po yung kuwan natin, yung multicab natin. So yung iba, ang ginagawa nila, ito lang po. Hindi na natin lang nilalagyan ng impalme. Rom, ganahan ko nga ang sa sulod pod ani kuan sad niya.
Akong gipulit.
Ah, full gid ha. Back to back gid ta ni Rom ha. Ayaw gid kanang dili back to back. Kana oh. Kanang iyang kinuanan, Rom ha.
Oh.
So yan. Ganda ng unit na to. Scram 4x4. So sabi nila madali lang daw yung i-assemble yung multicab. Hindi oy, mahirap to oy. <laughs>
Madali sasabihin.
Madali sabihin pero mahirap gawin, mga ka-EBL. So ayan po. So dito lang talaga sa amin sa EBL na pinapakita talaga po namin sa inyo, mga ka-EBL, yung process natin from pag-assemble. Ito, pinapakita namin to. So sana is ma-appreciate niyo lang po yung trabaho po namin. So yan po, pakita natin ulit yung chassis. Ito yung mga copper. Ito yung copper tube. Meron kami isa dito, yung isang customer namin ba. Sus, abi na lang nangita gid siya brand new. Tanan, gihatag na namo sa iya ha. Kanang blue. <laughs> Gwapo na kayo pa, ngita gyapon siya bikil. <laughs> Pero okay lang naman po yan, mga kaibigan, eh, hindi natin maiwasan, mayroon po talaga tayo mga customer po na ganyan. Eh, mas maganda po nga yan sa amin kasi mas na-improve po namin yung trabaho po namin dito sa EBL.
Sus, guwapo na. So again, mga KBL, happy weekend po. So next time po, papakita namin to pag napinturahan na namin, pag nilagay namin sa painting area namin. This is very nice. Ang linis po ng mga multicab natin. Ang ganda. Gwapo kay mga flooring. Oh, tingnan nyo naman po. Wala yung lata. Original talaga yan. Ha? Very good, very good. Sus, kinis. Kuan kaayo ba? Kinis kaayo ba? No? Rom? Kani yung utusan mo, kapuha ni eh. Yan. So again, mga KBL, maraming salamat po. So, sa susunod na naman po, next week, magba-vlog na naman po tayo. Thank you po!